Hi everyone, this is Runner Rocky and great to be back again with Kych.
Yes.
Ayun, Kych, successful ang Himala ni Niño. Ano nga abangan sa'yo after nito?
Marami pero di ko pa pala <laughs> pwede sabihin.
<laughs> Sige, sige.
Pero abangan niyo yan this year, marami tayong magaganap, marami bagong contents.
Mm.
And yun, yung two hundred pesos challenge ko sa mga bata, pupunta ako sa mga public schools, gano'n.
Wow. Mm.
Maglalaro tayo mga kids.
Siguro ano na lang ang mga role mo pa na gusto mong gampanan in the future kasi nakita ka na namin na maging bida, kontrabida, hero, parang lahat na, eh.
Kaya nga halos lahat na talaga superhero film. Gusto ko gumawa ng superhero film talaga.
Mm.
Ah, alam ko mataas ang budget ngayon, pero ano siya eh, parang feel ko kailangan na natin ng bagong sa atin. Kasi diba lagi tayo nasa Marvel, lagi nasa ibang bansa.
Oo.
Paano naman yung mga gagamboy natin last time? I think eto na yung right time para bigyan ng buhay. Kaya producers, alam niyo na.
Oo.
<laughs>
How about, ah, siguro mga makatambal, sino pang gusto mo like actor, ah, sino mga gusto mong makatambal?
Si Tina yun.
Ah, Tina
Kasi medyo nag, ngayon lang din ako nagkaroon ng parang malaki.
Hmm.
So, si Tina yun siguro.
If ever B L naman.
B L!
<laughs> B L, nag-click kayo ni ano, eh, ni Gold.
Oo eh.
Tapos si Michael, tama?
Michael versus, sino ba ba?
Michael Ver, sino pa ba?
Sino ba mga hottest ano ngayon?
Sino pa bang gusto ay T J Marquez.
Si T J. T J Marquez. So, kasi parang ano rin siya, B L, ano rin siya.
Mm, nice. Kung hindi sa B L yung, ah, ano, your choice, sino gusto mo sa mga rival actor?
Si Rabin. Rabin ba yun?
Ay si Rabin, oo yung ano, nasa Viva ngayon yung Lord oo.
Si Rabin. Ah, uh, uh, siya siguro. I think he's a great actor.
Ayan. Oo, na nag-B L, parang nag-B L din siya dati.
Nag-B L din ba siya dati? Hindi ko alam.
Oo, sa B L, parang kay ano, eh, oo, basta sa
Mm. Ay, oo! Kasi, oo, oo, na, Regal, kasama sila Tommy.
yung Singaporean, oo, sa Regal siya. Oo, ayun.
Yeah, yeah. Yun, si Tommy rin.
Si Tommy Ariendino, magaling siya lalo na sa ano, Senior High, 'di ba?
Si Tommy rin siguro. Kasi magaling rin siya. Mm, kaya siya rin siguro. Or Elijah.
Mm. Ayun si Elijah na.
<laughs> Elijah Canlas.
<laughs> Elijah Canlas saka sila Kokoy, 'di ba?
Yes.
Ah, na nakasama mo rin before.
Yeah.
Siguro bakit natin kailangan abangan ang Himala ni Niño?
Kasi may entertain kayo dito. May matu-, may matutulungan kayo konti. At the same time, uh, panoorin nyo rin siya kasi it gives hope na parang kung kayo down na down kayo, panoorin nyo lang to na hindi kayo nag-iisa, lahat tayo self love.
Mm. Mm. Thank you, Kych, and congratulations.
Thank you so much!